Ayan, pupunta po tayo ng... Ano, saan na nga tayo pupunta, apa?
아,
응?
Saan tayo pupunta? Where are we gonna go?
몰라.
<laughs>
아빠 모른대.
빨리 얘들아, 안전벨트 빨리.
Hindi namin alam kung saan daw kami pupunta.
어, 사랑이.
<laughs> Hi, Marang!
시원하고 상큼한.
Hi, ate!
우리가 인포 프라레티.
아,
근데 우리 살이 쪄서.
Hi! Mabait yung baby girl ko.
뭐야?
저 엄청 많아.
Dito pala kami pupunta.
저 봐봐, 저.
아, 일단.
Ano ba kakainin natin dito?
야, 오늘 본대 아니야? 어제, 어젠가 오늘.
Cafe ata to.
오인 이쪽.
Papasok tayo dyan sa loob, guys. Hindi ko alam kung anong makakain natin dyan. First time namin pumasok dito.
아, 뭐해?
<laughs> Sorry, sorry naman, anak. Hmm, amoy kape. Pang mo kape? Pa?
아니 아니야, 저.
Hmm, sarap ng amoy dito sa loob.
안 그러기로 했잖아. 아니야, 빙수가.
Oops. Wala palang halo-halo dito. Akala.
빙수 있어요, 빙수?
Labas tayo, labas. Wala yung hinahanap naming pagkain dito.
누나가 그런 길을 알려주면 되겠네.
Halo-halo daw kasi mainit. Hanap kami ng may halo-halo. Balik tayo, balik. Hanap tayo ng may halo-halo. Hanap tayo dun sa ano, dun sa kabilang
그, 자꾸 쭉 앞으로 가면 있을걸?
자꾸 쭉 앞으로 가래.
halo-haluhan, baka meron.
쭉
Lipat
자꾸 쭉 앞으로.
앞으로 가봐, 잠깐만.
tayo, lipat.
알았어.
<laughs> Pizza Hut. Dalawa oh, nangunguna na naman. Ala na, ilwa, ilwa, ilwa. Yung papa namin nagpa-park pa kami. Andito na kami. Ayun oh, andito pala yung maraming halo-halo.
누나 떡볶이다, 누나.
Ay, yung mga flavors nila guys. Oh, yan. Wow. Ayun si ate, oh, alam na alam oh. Nakakain na kami da- last year dito. Kaya alam na ni ate. Parang mo 어디 있어?
잘 놓고 갔다. 몇 층이었더라? 여기.
어, 이 층이야, 이 층. 맞아, 맞아, 이거. Tama, oh. 이거 빙수 있어. 봐, look. Ayan. Andito na tayo, guys. Ito na hinahanap ng dalawa.
와, 이것도 맛있겠다.
Huh?
치즈롤.
Ang dami, oh.
그거 같네. 성심당. 뭐 먹고 싶어?
Ayan yung menu ng ano, oh.
어?
인절미 소스.
Yung halo-halo nila, ang dami.
아니, 빙수, 빙수. 인절미.
Ang sarap, oh. Hindi ko alam kung paano, ano yan.
왜?
Mag-order ka or pwede kang kumuha dyan. May additional guys, oh.
블루베리.
Dumating na yung ating Angel Me.
인절미 뿌려서 먹는 거 같지?
Rice cake yan siya, guys.
어.
Rice cake halo-halo.
잠깐, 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 얘들아. 자, 엄마 찍잖아.
Yung nag-aagawan na yung dalawa.
잠깐.
Oh, paliwa.
인절미 뿌린다.
Sarap ng pizza natin, oh. Ani mo dara?
엄마 이거
Gutom na gutom ang palanggay ko. Daming kain ng palanggay ko, oh.
아, 할머니 집에 왔어?
Parang 아빠가. 됐어.
봐봐.
할머니? 어때요? 맛있어? 와랑이도 어때요? 맛있어? Po, tapos na po kami kumain. Busog ang mga batuta.
빨리.
Ayun na. Naulan na, baby. Paliwarang ah. Naulan na. Walang tigil ang ulan.
이거 어떻게 진짜.
Oh, kasi may take out pa kami. Hindi naubos ng mga bulinggits. Sayang naman kung iiwan lang siya. Ganda ng mga flowers, oh.
음.
Pauwi na po tayo.
아, 뭐야, 이게.
Sarang nga, pibolosа? Wow, busog na daw siya. Ang dami pa naman nakain ng baby girl ko. Tsaka si Warang. Ayun si Warang, oh. Nag-aano siya kasi gusto niya pumunta ng gusto pumunta ng Daiso ni, no, ni Warang. Ayaw ng papa niya kasi naulan. Ayun, ayan, ayan na yung bangko na ano, yung bagong gawa.
빠냐 시울랑.
Ang bilis nilang ginawa, oh.
음.
What ni?
빠빠냐 시울랑.
Papa niya sa ulan. Ayaw ng papa niya kasi naulan. Ambondo. One more.
빠빠냐 시울랑.
<laughs> Papa niya si ulan. Ayun, oh, grabe yung ano, oh. Yung cloudy. Papatak na yung ulan.
바보 멍청이.
Oh, oh, na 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 na
아니 아빠가 다 해줘도 쟤 욕해. 내가 다 해줬어 그런데도 욕해.
맞아.
na na.
키야.
응?
결국에는 그 엘리베이터 그거 일 번으로 정해졌나 봐.
아 정해졌대?
어, 없어졌네, 그게.
Naambon na siya.
아 일 번이 됐겠지.
갑자기 없어졌어.
Okay, dito tayo dadaan sa ano.
삼 번도 있었네.
Ayan, maganda yan dito. Wow, ini 나무 이름이 뭐야니?
차량은 우리 따라오고 있으면 다람쥐.
은행나무인가?
은행나무 이거? 은행나.
단풍나무가 단풍.
Ang ganda, 'di ba? Ayan, oh. Ayan, gustong-gusto namin dumaan dito pag uwi ng bahay.
따라오고 있으면 다람쥐.
Maganda kasi dito.
뚜린 뚜루린 뚜린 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 뚜루뚜루뚜루뚜
And then, paliko tayo.
걔 누구지? 뱃사고? 갑돌이가 부르는 노래지. 좀 비슷해.
어.
그지?
Si nanay, oh yun oh. Nagkasalubong kami, paalis yun siya. <laughs> Nagbabay na. Alam mo ni, bye-bye!
어디가?
<laughs>